Sa trahedya naman nauwi ang bakasyon ng isang balikbayan mula sa Canada na biniktima ng dalawang holdaper sa Taguig. Mon Gualvez, ikwento mo.
Nakahandusay ang dugo ang bangkay ng kuwarenta y otso anyos sa balikbayang si Jerry Pano nang datnan ng mga pulis sa Lower Bicutan bandang alas siyete kaninang umaga. May tama ng bala sa ulo ang biktima na umuwi lang mula sa Canada para dito magpasko at bagong taon. Kwento ng testigo, tumambay sa kanilang tindahan ng dalawang sospek habang inaabangan si Pano. Maya-maya pa,
Sumunod na dalawang putok ata yun. Tapos nung tinignan ko, meron na nakabulagta dyan.
agad sumakay ng jeep ang mga sospek. Nang bumaba sa General Santos Avenue, dito na sila na corner ng mga rumesponding pulis. Nakipagbarilan ng dalawa hanggang sa sila'y mapatay. Hindi pa malinaw ang motibo ng pananambang, lalo't di naman natangay ng mga sospek ang cellphone at pera ng biktima.
Wala naman siyang kinukwento na kaaway. In fact, pagbaba niya, masaya siya eh.
Hinala ng mga pulis, planado ang krimen.
Meron silang mga baong damit para pagkatapos nila gawin yung kasalanan nila, nagpapalit sila.
Iniimbestigahan pa ang pagkakakilanlan ng dalawang holdaper. Suspetso ng mga pulis, dati na rin sangkot sa pagnanakaw ang isa sa kanila. Nagpapagaling naman sa ospital ang isang Jorin Iradiel na aksidenteng nahagip ng bala ng mga sospek. Mon Gualvez, News five.